Sa nagtatanong po sa akin sa message ko kung ba't ko po nakilala yung babae, nakasama ko po siya sa Maynila, guys. Kasama ko siya nung bumalik ako dito sa amo ko. Tapos, ano, bumalik din siya. So, may mga papeles kami na pinrocess para bumalik dito. So, kaya kami nagkasama niyan. Pero mag-iba po kami ng agency, pero magkasama po kami. Parehas lang yung ano namin, ang opisina namin sa Maynila. Kaya kami nagkasama. So, nagkahiwalay lang kami, guys. Naghiwalay lang kami nung bumalik na kami dito. So, 1 year din na wala na akong balita sa kanya. So, nagulat lang ako kasi dumaan yung picture niya na ganun nga yung nangyari sa kanya. So, nag-PM ako doon sa nag-post. Sabi ko, pasend naman kasi parang kilala ko yung babae. So, yun nga, nakilala ko nga yung babae. Actually, guys, may dalawa siyang anak, dalawang babae. Tapos, meron siyang asawa. Tapos, kaya po, ano, doon sa nalaman ko sa GC namin, ng mga kaibigan ko, kasi kilala rin siya. Mabait po siya na babae. Kasi marami rin siya kaibigan. So, yun nga nangyari, nung doon sa pag-uusap namin ng mga kaibigan ko, nalaman ko nga doon na kaya nangyari sa kanya yun kasi yung lalaki na jowa niya may asawa dito sa ibang bansa. So, yun, so ang nangyari sa kanya, kinita niya yung lalaki, nagkita sila, pero chat lang daw, chat lang. Dun sa nalaman ko sa mga kaibigan ko, nag-chat daw sila, tapos nagkita sila nung lalaki, pero hindi sila nagkita, yung babae yung nakipagkita pala. So, parang doon daw sa bahay ng lalaki siya magkikita sila. So, yun nga, hindi niya inaasahan na yun yung madadatnan niya, na maraming lalaki doon. Nagulat siya. So, yun yung ginawa sa kanya. Pero hindi ko talaga tinapos yung video kasi naawa talaga ako. Kinilabutan ako. Lalo na nung bote na, yung bote na nakita ko, akala ko doon na siya mamamatay. Kita nyo naman na wala na siya doon sa nangyari sa kanya. Alam niyo, mabait yung tao na yun, pero di ko alam ba't nangyari yun sa kanya. Siguro dahil, ewan ko lang, di ko na alam. Basta, ang dami kong iniisip kasi naawa talaga ako. So, kaya nangyari yun sa kanya. Tignan niyo yung babae, di ba? Alam niyo, may sumasampal sa kanya na babae. Yun yung babae na asawa nung lalaki. Babae.